Kahoy ba?
Justin. Justin.
Biglang ay dumating ang di hinantay. Nagbabalat kayong himala. Oh, no. Mga pasan ay gumaan. Sa'yo lang napuno ng kasiguraduhan. Kapag totoo, ito ang aking sa pag hayaan na
Kahoy ba?
Justin. Justin.
Biglang ay dumating ang di hinantay. Babad kayong himala.
Good evening, everyone! Parang mahina yung energy. Pagod ba? Pagod ba kayo? Pwede marinig yung energy! Pwede ba ilakas? Ayan, grabe. Good evening po sa inyo lahat. Kamusta naman po kayo? Napakasaya po namin dahil, ay, grabe. <laughs> Dito ba yung pinakamaingay? Actually, lahat maingay. Pero ayun, sana po na-enjoy niyo po yung first song namin. And Dunkin Company Managers, maraming maraming salamat po. That was I Want You. And kagaya po ng kanta, I Want You, syempre, gusto namin na maramdaman niyo na ang performance na to ay para sa inyong lahat. Nagustuhan niyo ba yun, everyone? Dapat lang.
Yes po, we hope na nag-relax po kayo sa first song namin. And please, kung alam niyo po yung mga kanta namin, makijam na po kayo sa amin dito sa ano po, sa managers, Dunkin Managers Conference po. Thank you so much.
Siyempre, sana po kayo ng para sa lahat ng nandito. Let's go!
Yes. At syempre po, yun nga po, maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak po sa amin. Pero kung mapapansin niyo po, kulang kami ngayon ng isa. Si Josh po kasi ay ngayon po ay nagbubutas ng donut. So, <laughs> kaya
Actually, nandyan siya. Hanapin niyo, nandyan siya.
hanapin niyo, katabi niyo lang din po siya.
Pero para po sa mga hindi po nakakaalam, lima po talaga ang SB19.
Yeah.
At isa po sa mga kapatid po namin is si Josh Cullen, na nagbubutas ng donut.
Gumagawa ng donut ngayon.
Pero syempre po, kahit wala man siya ngayon, kasi may ano po siyang iba, may schedule po siyang iba. Pero sana alam ng lahat na <laughs> si Josh sa puso namin.
Talaga. But syempre, malay nyo sa susunod, kasama na natin si Josh, di ba? Malay nyo naman. Excited ba kayo makita kaming lima? Actually, kami din. <laughs> Malay nyo, di ba, next time, kasama na natin siya. And malay nyo, may pa-something ulit si Dunkin para sa inyo soon. So, malay nyo, makita nyo ulit siya. So, yun. Bahala na po si Dunkin dyan. <laughs> Kaya, ayun. Maraming salamat, everyone.
Okay, so hindi namin patatagalin pa kasi parang nakikita namin yung mga mukha ninyo, parang nag-aabang kayo ng next song namin. So, ayun po, para sa next song po namin, this one's called Liham.
Good evening, everyone!